Libutin natin ang Pinas sa isang buffet lang.
Lahat ng putahe ng buong pulo ay matitikman mo rito sa isang plato.
Kumbaga food tourism to sa isang plato.
Buffet na pangmalakasan dahil
Bawat putahe, may kwentong pinagmulan.
Halos singkwenta pagkain na makikita nyo dito. Mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, masarap ang mga pagkain ng Pilipino.
siguradong mapupuno ang plato dahil
Halo-halong ulam mula Luzon, Visayas at Mindanao. Uy! Teka lang mga Kabs ha.
Kaleskes, Serkele, Lomi ng Batangas, Bicol Express, Kansi, Lechon Cebu, Bulcachong.
Pakbet Ilocano, syempre, kapag Pakbet Ilocano, kasama magaling sa gulay yan.
Dito nagkaisa yung mga pagkain. Luzon, Visayas, Mindanao.
Kaya tara't pagsaluhan natin at tikman natin ang lasa ng Pinas.
Mabuhay sa pagpunta niyo rito sa Balanghai. Balanghai, ang root word niya, di parang barangay. During the Malay migration, may isang malaking barko na kasama ng mga maraming maliliit na barko ang paglipat nila papunta sa Pilipinas. Mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, lahat ng putahe ng buong pulo ay matitikman mo rito sa isang plato. Ako pala si Doctor Robert Lo, ang nag-create nitong Balanghai dahil ako ay isang foodie. Lagi ako naglalakbay, hindi lang sa mundo, kundi sa Pilipinas. At saka gusto ko dalhin talaga ang mga pagkain ng different region. Kasi talagang masarap ang mga pagkain ng Pilipino. Hindi nyo na kailangan lumagbay kung gusto nyo kumain ng mga iba-ibang putahe. Meron kami isang corner na puro North Luzon ng food. Pero sa mainstay namin, kalat-kalat, may from different area. Halos singkwenta pagkain na makikita nyo dito. Lahat ng lugar dito sa Pilipinas, lahat ng pulo, meron kami mga pagkain na gusto nyo. Talagang nag-research kami, hindi basta-basta kami nag-offer. Umikot talaga kami sa Pilipinas. Hindi lang galing sa libro ang recipe namin. Talaga pumunta kami, nagpaturo kami sa mga tao nagluluto doon. Kaya pinili namin mga different foods na masarap. Dako muna tayo sa Ilocos region. So isang favorite dish ko talaga, yung tinola na nilagyan ng dugo ng manok. So ito ay tinatawag niya sapsap puriket. Dako naman tayo sa Pangasinan. Meron silang kaleskes, sabaw na mga laman loob ng baka. Meron din tayong pigar-pigar. Alam niyo naman dito sa Dagupan na may mga gulay at saka mga beef na nalagay. Dako naman tayo sa Cagayan. Meron dito yung mga pansit nila, pancit cabagan, pancit batil patong.
Dako naman tayo sa Nueva Ecija, nandiyan yung sinampalukan manok. Wow na wow ako din doon, no? Then, dako naman tayo, favorite ko sa Bulacan, ang Serkele. Serkele, parang dinuguan, pero baka ang ginamit. So, dako naman sa Pampanga talaga, alam na very rich ang Kapampangan. So, sisig is there. Maraming kilayen. Dako naman tayo sa South. So, sa Batangas, overload ng lomi ng Batangas. Dako naman Quezon, Hardinera. Of course, hindi mawala ang Hardinera. And Bicol, of course, yung nandiyan yung Bicol Express. Dako naman tayo sa Kabisayan. So, Ilonggo, nandiyan yung Kansi. So, ginamit nila pang-asim nila, Batuan. So, Cebu, of course, yung lechon Cebu. Pagdating ng naman Waray, surprisingly, ang daming pagkain sa mga Waray. So, nandyan yung Tamalos, na sa dalawang bayan lang meron, Catbalogan at Calbayog, wala na sa iba. Then, sa Mindanao naman, of course, uh, alam mo, tuna. So, kalat naman yung tuna, maraming version ng tuna. May tinola na tuna sa Cagayan de Oro, meron din isang version sa Zamboanga, meron din version sa Gensan. Saka bulcachong. Sa bulcachong, isang beef stew, ay pangalan ng isang tao. So, nagsimula to sa Davao by Mister Bulcachong. So, naging sikat. Pumunta sa southern part ng Mindanao, puro ang tawag nila sa dish, bulcachong. Saka, of course, ang Zamboanga province, yung Miki Goreng, talagang may kunting spiciness. Yan isang favorite ko. Of course, uh, dessert nila, fruits na nilagay ng mga sorbetes, tinatawag nila Knickerbocker. Yung satay nila na beef, chicken, satay na may peanut sauce. So, dapat meron kayo isang communication kung ano talaga in-offer nyo. Kaya kami sa Balanghai ang different putahe ng buong Pilipinas. Kaya dapat mag-zero in kayo at saka talaga bigay nyo talaga totoo na may expect ng inyong mga customers. Mga Cubs, kung nagtatakam kayo ng mga iba-ibang putahe buong Pilipinas, whether gusto mo Ilocano, whether gusto nyo Bicol, Visayan, Mindanao, narito na ang Balanghai dito sa Clark Cityfront Mall. Talagang Manyaman Keni!
Manganta na mga kap!
Kain na na mga Cubs!
At welcome dito sa Clark, Pampanga para tumikim ng mga iba't ibang pagkain mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Nakasama natin si Camera Woman.
Magandang araw sa inyo, Cubs Nation, at magandang araw sa iyo, Ginoong Cubs Chef.
Wow, magandang araw naman sa inyo, Camera Woman.
Tagalog na Tagalog.
Eat all you can buffet, kung tawagin natin, iba't ibang pagkaing Pinoy. Kumbaga, food tourism to sa isang plato.
Hindi ito yung karaniwang buffet na pinupuntahan nyo kasi ngayon lang ako nakapunta sa isang buffet na mula Luzon, Visayas, Mindanao. Nandun yung sikat nilang mga pagkain sa bawat kapuluan.
Tama. Mm-hmm. Para kang bumiyahe.
So, Cubs Chef, meron ako ditong chicken pianggang, humba ng Davao, dinabungang manok, at lechon Davao. May pangalawang plato pa.
Sige.
Meron ding pritong tadyang ng baka, tinuom, baduya pasayan, galing Samar, Leyte, at meron ding Zamboanga style beef with sati sauce.
Mm.
At meron din akong bulcachong, syempre. Puro Mindanao dishes.
Actually, ang naging plano namin dito, ang naging game plan namin, mga Kabs ni Camera Woman, huwag muna tayo kumuha ng mga Pampanga dish kasi taga dito naman tayo, so alam naman natin kahit saan merong ganon sa lugar namin. So dun tayo sa mga pagkain hindi tayo sanay or hindi natin masyadong nakikita.
Ako yung iba dito, hindi ko pa natitikman. First time.
Buti na lang may ganitong kainan. Yung sa akin naman, kumuha ako ng sinangag na may bagoong, gawang Pangasinan daw yan. Tapos yung susunod natin, yung kaldereta naman na may gata, gawang Nueva Ecija naman yan. Tapos dumiretso agad tayong norte, kumuha tayo ng pakbet ng mga Ilocano kasi pagdating sa gulay talaga, magagaling ang mga Ilocano. Kumuha rin tayo ng beef sati sa Zamboanga. May kasama na siyang sati sauce. Then pumunta na tayo doon sa Mindanao area. Kumuha tayo ng lechon Davao. Hindi ko alam anong pagkakaiba ng lechon Davao sa normal na lechon ng Luzon at Visayas, pero ayan siya. Tapos kumuha tayo ng dinabungang manok. Parang binuo gamit ang manok na nilagyan ng mga pampalasa tulad ng luya, gata, tsaka nyog. Tapos syempre hindi ko rin pinalagpas yung kinuha ni Camera Woman, pianggang manok at yung humbang Mindanao. Syempre, para sa sabaw, yung makulay, galing Mindanao, Davao, bulcachong. Puro aw na lang ang sinabi ko doon. Gusto ko lang sabihin, kumuha na rin kami ng dessert, so pasensya na kayo kung nalulusaw siya, no?
Oh, ito, ang tawag dito, Knickerbocker.
Knickerbocker.
Knickerbocker. Ah, ito yung tinatawag na halo-halong walang yelo. Ang magsisilbing yelo niya yung ice cream.
Magaling, magaling. Sa akin, ice cream lang. Ube lang, tsaka yung, ano ba yung puti? Cheese, parang ganon. Tapos nilagyan ko yan ng asin tibuo. Ginrate, grate lang yan mga kabs. Nasa inyo na gaano karami. Pero paglalaroan kasi niyan, hindi yun alat eh. Magiging mas magiging salted caramel yung lasa.
Ang dami na natin sinasabi, gutom na gutom na ako.
Na ako, ito na.
<laughs> Kailangan na natin kumain.
Cheers tayo. Rule number three.
Cheers!
Oh, hindi ganito yung una kong natikman ng bulcachong sa Davao ha. Pero, goods!
Bakit ang sarap nito?
Goods nga, oo. Parang naglalaro yung lasa ng tanglad, tsaka fruity na medyo may asim.
Pag natikman mo talaga yung sabaw, ngingiti ka eh.
Mm. Tapos may karne, oh.
Kasi nasa sabaw pa lang tayo eh.
May hint na parang sinigang na nilaga.
Umpisa pa lang to.
Pero fruity. Mm. Ay, manamis-namis ng konti.
Ang galing ng pagkakaluto, sobrang linamnam. Alam naman natin na kapag may mga sabaw na ganito at baka ang ginagamit, natural broth ng baka yung ginagamit.
Hindi ko na tinigilan. Mm-hmm.
Di ba? Ayaw lang sabihin ni Cubs, pero masarap mga Cubs. Yung bulcachong.
Bulcachong, kumbaga sa boxing,
It's over.
knockout.
Meron naman ako dito galing Visayas, galing Samar, Leyte. Ito yung tinatawag nilang Baduya Pasayan. Pinirito to na parang may breaded na may mga gulay at hipon. So parang may pagkatempura style.
Oo nga.
Pero ganito ang itsura niya sa loob. Parang may dahon ng sibuyas, no?
Parang fish fillet yung texture.
Oo. Tapos ito yung hipon. Parang siyang ano, shrimp omelette. May pagkaganon yung ano.
Ito naman yung chicken pianggang o pianggang na manok. So gawang Zamboanga tong manok na to, lutong tausog. Binabad ng ilang minuto sa mga lokal na pampalasa tulad ng bawang, dilaw na luya, yung mga ganon, asukal, asin. So syempre pinagsama-sama, may gata rin to, kaya kung mapapansin nyo, hindi po ito dugo. Pampakulay nila to, kumbaga parang turmeric at saka gata. Para kang kumakain ng ano, <laughs> Indonesian food. Gata tsaka tanglad, oo.
Well, kasi yung Indonesia medyo near na sa part Mindanao eh.
Palapit lang. Mm.
Kaya may mga dish talaga na maa-adapt. Gusto kong matikman lahat ng mga bago sa paningin ko. Kaya tikman naman natin tong dinabungang manok. So parang nakikita ko siya kanina, parang may, hindi ko alam kung bamboo shoots ba yun. Tapos may gata. Sige natin sa kanin.
Uh, labong po ang kasama ng lutuin na yan.
Hmm?
Nagtaka ako, bakit may nakasulat na lechon Davao doon? Kasi may lechon Cebu, may lechon La Loma.
Nilagyan
Ito naman.
na. Cheers!
Ah, lambot ah. Basa yung lechon. Hindi ko alam kung galing ihaw na lechon to o lechon na niluto after niyang malechon.
Oven bake siya.
Mmm, kaya pala gano'n.
Meron siyang parang may hint ng tanglad eh, no?
May konting alat din. May sariling flavor identity ng lechon Davao. Para siyang ano, milky.
Hmm, kaya ganun yung lasa.
Milky yung lechon.
Kaya malambot siya sa loob eh.
Kasi nagtataka ako, bakit lechon ba talaga itong kinakain ko?
Mm. Tapos ngayon lang ako nakakita nito.
Milk.
Panjang ng baka.
Tanjang, baka.
Crispy. Cheers. Namis, namis.
Dahil karne kinuha mo, kukuha ang gulay. Katulad na sinabi ko, pakbet Ilocano. Siyempre, kapag pakbet Ilocano, asama magaling sa gulay yan. Yung pakbet na meron sila dito, iba siya sa typical na nalalasahan natin pakbet sa Ilocos.
Kasi yung pakbet, kasi yung pakbet sa bandang norte, pinapakulo lang.
Yung nangingibabaw yung bagoong isda, ito hindi.
Di naman ginigisa eh. So halo-halo lang siyang nandun eh.
Oo, tama. At saka, imbes na kalabasa, kamote po ang ginagamit pag Ilocano. Mm.
Ito yung tinatawag nilang humbang Davao naman. Ngayon ko lang matitikman yung humbang Davao.
Sabay tayo.
Hmm?
Ito may pineapple. Alam mo yung tamis alat na pinagsama mo yung pineapple at saka yung uh, tausi, yung black beans.
Parang may hawig sa paksiw na pata.
Yung sabaw niya, rich din. Medyo malabnaw, medyo makapal. Parang ganun yung description ko doon sa sabaw niya. Yung beef satay naman. So ang original naman talaga ay beef eh. So hindi na ako kumuha ng chicken version.
Oh, ang ina-expect ko, dapat dumikit na siya dito eh. Ang dali hugutin, no? Mm. May, hindi na yung pinakamalambot. Nalalaman pa naman konti, pero ganun pa naman talaga to. Mm.
Wala siyang lasa kasi magpapalasa yung salty sauce.
Yung sauce. Mm.
Meron akong kinuha, tinuom. Sa Visayas din ba to?
Ah, Iloilo.
Iloilo dish.
Mm.
Hmm, bakit ang sarap?
Tanglad. Napansin ko,
Ang daming beses ko nang sinabing masarap, pero sorry Gabses, ha, wag mo namang i-edit out.
mm. <laughs>
Totoo talaga.
Ako.
Kaya pala may nagbe-birthday dito. Gusto ko na rin mag-birthday dito.
Hindi, ito na napansin ko. Pag usaping Visayas sa Mindanao, parang staple na dapat meron siyang tanglad or luya. Tapos may kulay yung mga sarsa. Yun lang napansin ko. Masabaw, masarsa kapag lutong South. Di ba?
Hmm. Saka magata.
Oh, gata. Although meron din ang Bicol niyan. Gata. Magaling sila dyan. Hmm. Kain muna tayo. Katulad ng ibang buffet na vlog ng TeamCanlasTV, lagi kami nagpapaalala, kumuha lang ng sapat. Kung tingin nyo yung kinuha nyo, kaya nyo ubusin, okay lang naman yun. Dahil dito ay merong leftover policy.
Kumuha lang ng tama yung mauubos. Tulungan natin huwag mag-aksaya.
Tulungan natin mag-survive ang business na to. Kasi malulugi po sila kapag palaging ganun. Courtesy at uh, etiquette ba ng mga buffet. Pero, ang masasabi ko dito, sulit to. Kasi nasa magkano nga to ulit? six nine nine? Oh, no.
six ninety-nine pag weekday, seven ninety-nine pag weekend.
Mm.
Sabi nga nila, para malasap mo ang totoong pagkain or ang totoong sarap ng pagkain, kailangan mo siyang matikman sa bawat lugar na pinupuntahan mo. Honestly, ako hindi pa ako nakakapunta sa Zamboanga, parte Mindanao, Davao pa lang ang napuntahan natin. So ito pa lang talaga yung natikman natin doon, yung bulcachong. At saka yung mga iba pa nilang Davao delicacies. Parang gusto ko na tuloy pumunta ng Mindanao.
Book na natin yan. <laughs> Kita-kits tayo, Cubs Nation, sa Mindanao.
Gusto ko lang sabihin na yung pagmamanage ng time natin, hindi natin nakukuhang mag-travel talaga all the time. Kasi syempre, nag-edit ka, mag-shoot tayo, mag-edit, ganyan. Kung gusto mo talagang matikman yung mga pagkain na nasa South, dito ka pumunta. Hindi ko sinasabing hindi mo na kailangan pumunta doon, pero kung gusto mo siyang matikman ngayon, ito yung perfect place. Kumbaga parang hindi to basta niluto lang. Ni-research talaga nila, pinag-aralan nila, nakuha nila yung...
Mm. Kwento ka pa, kumakain ako. Sarap kumain eh. Sarap pala kumain pag may nagsasalita, no?
Tapos biglang
Sige lang.
Hindi, gusto ko lang, hindi, gusto ko lang, gusto ko lang sabihin na sobrang amazing nitong lugar na to.
Nakikinig ako.
Hindi ito yung typical na buffet na makikita mo sa isang mall or sa isang mga, sa isang establishment. Bagay na bagay yung pangalan ng Balanghay kasi ang Balanghay, ito kasi yung, yung boat na tinatawag nila noon, which is at some part or at some term, barangay, which means unity. Dito nagkaisa yung mga pagkain. Luzon, Visayas, Mindanao. Okay na, pwede bang ikaw naman?
<laughs> Kaya mo tuloy. Pati siya, napareak. Panis.
Okay.
Mm. Mm.
Ano?
Wala. Wala na akong masabi. Sa Mindanao, Visayas at Luzon, I'm ready to defend Balanghay. <laughs>
Ang galing Balanghay! <laughs> Ede,
Bulcachong, the best.
kung titignan mo, parang dami ko pang pagkain. Pero bro, buto na yan.
Wala na po eh. Dessert na tayo, dessert, dessert. Kanina, nung nag-umpisa yung video, mga Cubs, buo pa to eh.
Tignan mo ako, oh, tunaw na, pero meron akong bago. Alright. Ito yung tinatawag nilang Knickerbocker.
Maker Backer?
Masabi nila, ito yung halo-halong walang yelo. Lagyan ko ng ano, pakwan ba to? Pakwan ta.
<laughs> Tinatanong niya pa yung cameraman. Left and right ng camera, eh, meron tayong mga kaibigan niya sa likod. Chow Food Crawl po pala.
Cubs.
Dito naman, Billy Passion, Billy Jumbo. Ayan.
Yun.
Like and subscribe po sa kanila. Hindi po sila magkapatid. Parehas lang silang Cubs Nation.
Tama.
Cubs Nation!
Cubs.
<laughs> Alright!
Comment down below <laughs> kung meron ding Cubs Nation dyan.
Kung Cubs Nation ka rin, comment ka sa baba at uh, sana matry nyo rin to. Hindi lang yung mga Cubs, uh, pati lahat po <laughs> ng Pilipino na malapit dito. Hindi lang po to sa Clark City Front. Tapat to ng, uh, sabihin ko na yung, syempre, counterpart na mall, S M City Clark.
Ah, uh, yung, yung S M City Clark.
Katapat niya po.
Papasok lang kayo ng konti sa pag galing kayong N L E X, pwede naman sa Clark South, pag galing mga Manila or South, papasok lang tas mag, magpapasok dito sa may Clark. <laughs> Ang gulo ko na! <laughs>
Basta nasa main gate. <laughs> Ang hirap na pong i-edit nito.
God!
Cut na daw natin. Pati yung lipstick mo, bumaba na sa baba. <laughs> Ano?
Nasa ako na to.
O yung sweet na mo.
Tuwan-tuwa ako dito sa lugar na to kasi parang dati ayoko namang puntahan, pero hindi mo talaga pwedeng i- <laughs> hindi mo talaga pwedeng i-judge ang isang lugar eh.
Don't judge the book. Cover it.
Don't judge the rest. <laughs> Go to it.
Sige na, ganito na lang muna. Balanghay po. Pasyalan nyo ang Balanghay. Bago lang to eh. Parang this year lang yata ito, no?
April. April this year.
Ayun, ay tanong din namin kanina eh. Parang
Thank you so much sa mga staff ng Balanghay.
good find, good find.
Kay Sir John Bryan, kay Sir Doc Robert, sa lahat ng mga tumulong sa amin dito para to make it possible and may present namin sa inyo na masarap talaga yung mga pagkain. Ayaw lang niya sabihin, pero masarap talaga.
<laughs> Sa mga nadatnan po namin dito ng mga Cubs din, uh, hello po, sana nabusog kayo.
Ako na magsasabi.
Parehas sana tayo ng saloobin na nagustuhan din natin.
Hmm.
So sige, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat, Balanghay, and uh, more power po sa inyo lahat.
Thank you, Cubs Nation!
Oh, siguro kunin na muna natin itong ating rule number two bago tayo muling magpakilala. Hanggang dito na lang. Ingat kayo palagi at muli po ako, si Cubs.
At ako naman si Camera Woman na sarap na sarap dito sa Balanghay.
Siguro naman dahil busog tayo, bibigyan natin ito ng energy. At ito po ang TeamCanlasTV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
Na huwag na huwag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
na mag-cheers muna tayo.
Cheers, Melon Juice!
Cheers para sa Balanghay. Ah, babasa lang ako saglit mga Cubs ha. Masarap dito, naimas ditoy, lamidiri, sabroso aki, at talaga namang manyaman.
Kenny!
Bye! Peace out sa inyo lahat.
Thank you, Cubs Nation.
Woo! Lahat po ng description na yan na nasa taas, totoo yan.
Totoo.
Mm. It's for you to find out.
Oh, ayaw niya lang sabihin, pero sinabi niya, totoo daw yun.
Oh.
Sabi ko nga, Manyaman Keni.
Mga Kabs, very straightforward akong tao.
<laughs>
Pag nasarapan ako, nasarapan ako.
Para, ay, si Jumbo na magtatakip niyan. Patakip mo na.
Bye-bye!
Ulo daw, ulo.
Ayun pa.
<laughs> Wow, bait naman.
Yan. Bait naman yan. Bye-bye.
Boom! Pianggang manok. Galing din to sa Zamboanga, so Mindanao din to. Visayas naman, tinuom na manok. Tapos galing Samar, Nueva Ecija, kaldereta. Siyempre, pakbet ng Ilocano, magaling sa gulay, pag Ilocano. Kilayin. Ito na yung sinasabi ko, Luzon, Visayas, Mindanao, nasa plato. Yun yung mga kinain natin. Inumpisa na natin, kasama na yung Zamboanga, sa Visayas may Samar, sa Luzon may Pampanga, tsaka Ilocos. Marami pang mapagkukunan dito, hindi lang kasya sa plato. Kung tray, pwede pa.
Bonus clip.
Ay, bonus clip pala to! Napanood nyo na yun, mga Kabs. Nandun sa Facebook. Hindi ko lang alam kung sabay sila nung lumabas, ha. Basta, kaya yung nakita nyo, pag ganun yun, patayo kasi Facebook yun. Pero totoo pa yung sinabi ko, sa isang plato, Luzon, Visayas, Mindanao, kasya dito. Pagkain na, hindi mga tao.
Ito, galing kanto.
Ay, ito. <laughs> Uy! Bakit ka nandito?
Ay!
Bakit ka <laughs> Bait mo, bait mo.
Hi! Hello po.
<laughs> Grabe naman to. Ang kapal naman ng shell. No?
Parang asasan katulad yan.
Bakit parang kayugis nung ko?
Ay!
Balo.
Sa akin galing yan.
Teka, teka. May katabi rin siya eh. Kapatid po niya, kapatid niya. <laughs> Mga Kalbs! Kalbs Nation, maraming salamat sa pag-abot dito sa dulo, sa bonus clip, sa pagsama sa amin sa pagkain, at sa mga mamasyal namin. Kita-kits tayo sa susunod na episode. Malapit na malapit na. Kasunod nito. Bye!
안아주겠니?